Ayan, ayos ang luto rin eh. Sa Padre Garcia, Juarez. Ano, uwi na ako kami. Magandang araw, kabayan. Ngayon pong araw nari tayo narito sa may Padre Garcia at kakain po tayo dito sa Erlinda's Plate. Yan, dito na nga po. Ayan po ang ating mga menu. Iba-iba po mga putahe na rin eh. Napakarami po din eh. At kasama ko nga po si Kuya Impoy's Journey. At dito po kami mag-aalmusal ngayong araw na aray. Tara't samahan niyo ako. Bay kabayan, alam mo ba nagustuhan ko din eh? Nilagang baka at napakamura na rin. Kasi oh, tapat lang dito ang katayan. Baka bayan, kung matitimo sa mga putahe din eh. Alay, mapapabalik kayo eh. Sa sobrang sarap naman eh. Ewan ko na laang. Mga kabayan, hindi lang sa masarap, eh kalinis pa naman eh. Gaganahan talaga kayo pagkain din eh.
Chuletang kambing.
Ang ano, nilaga. Nilagang baka.
Thank you.
Yan. Kain na muna kami. Kasi Boy.
Kain tayo, mga ka-Kernan.
<laughs> Okay. Ayan, ay busog. Solve eh. Ay, saan pa kayo? Oh. Ayan, ayos ang luto rin eh. Sa Padre Garcia, Juarez. Ano, uwi na ako kami.